Welcome back sa ating channel mga kaibigan. Ako po si Mr. Y at sa episode na ito pag-uusapan natin ang sinasabi ng iyong nunal tungkol sa iyong pagkatao. Let's go! Nunal sa noo. Ang nunal sa noo ay nagpapahiwatig ng katalinuhan at ambisyon. Ang mga taong may nunal dito ay madalas na nagtataglay na mataas na pangarap at layunin sa buhay. Sila ay natural na mga lider at madalas na hinahangaan ng marami dahil sa kanilang talino at determinasyon. Ang kanilang kakayahang mag-isip ng mga bagong ideya at magpatupad ng mga proyekto ay nagbibigay ng inspirasyon sa kanilang mga kasamahan. Nunal sa ilong. Ang nunal sa ilong ay tanda ng pagiging masayahin at positibo sa buhay. Ang mga taong may ganitong nunal ay kilala sa kanilang pagiging palakaibigan at madalas na sentro ng atensyon sa mga pagtitipon. Sila ay may kakayahang magpasaya ng mga tao sa kanilang mga paligid at may natural na charm na nakakabighani. Madalas silang nakakahanap ng solusyon sa mga problema at laging may positibong pananaw sa buhay. Nunal sa pisngi. Ang nunal sa pisngi ay nagpapakita ng pagiging maalalahanin at may mabuting puso. Ang mga taong may ganitong nunal ay likas na mapagmalasakit sa kanilang kapwa at madaling lapitan. Sila ay madalas na nagsisilbing tagapayo at tagasuporta ng kanilang mga kaibigan at pamilya. Ang kanilang kakayahang makiramay at magbigay ng tulong sa oras ng mga pangangailangan ay dahilan kung bakit sila ay minamahal at pinahahalagahan ng karamihan. Nunal sa labi. Ang nunal sa labi ay tanda ng mahusay na komunikasyon at pagiging persuasive. Ang mga taong may ganitong nunal ay madalas na mahusay sa pakikipag-usap at may angking karisma. Sila ay may kakayahang magpahayag ng kanilang mga ideya at opinyon ng malinaw at epektibo. Ang kanilang likas na talento sa pakikipag-usap ay nagbibigay sa kanila ng kakayahang manghikayat at makuha ang tiwala ng iba. Nunal sa baba. Ang nunal sa baba ay nagpapahiwatig ng katatagan at determinasyon. Ang mga taong may nunal dito ay hindi sumusuko sa harap ng pagsubok at laging nagpupursige upang maabot ang kanilang mga pangarap sa buhay. Sila ay may malakas na kalooban at handang harapin ang anumang hamon na darating sa kanilang buhay. Ang kanilang katatagan at determinasyon ay nagbibigay sa kanila ng kakayahang magtagumpay sa kabila ng mga pagsubok sa buhay.
Nunal sa leeg. Ang nunal sa leeg ay tanda ng pagiging mapagkakatiwalaan at responsable. Ang mga taong may ganitong nunal ay madalas na maaasahan at matapat sa kanilang mga responsibilidad. Sila ay may likas na kakayahang magdala ng bigat ng problema at magbigay ng solusyon sa mga mahihirap na sitwasyon. Ang kanilang pagiging responsable at mapagkakatiwalaan ay dahilan kung bakit sila ay nahanap ng mga tao sa oras ng pangangailangan. Nunal sa balikat. Ang nunal sa balikat ay nagpapakita ng kakayahang magdala ng bigat ng problema. Ang mga taong may nunal dito ay matatag at handang harapin ang anumang pagsubok. Sila ay may likas na kakayahang magdala ng bigat ng responsibilidad at magbigay ng suporta sa kanilang mga mahal sa buhay. Ang kanilang katatagan at pagiging maaasahan ay dahilan kung bakit sila ay nahangaan at pinagkakatiwalaan ng marami. Nunal sa braso. Ang nunal sa braso ay tanda ng kasipagan at determinasyon. Ang mga taong may ganitong nunal ay madalas na masikap at handang magsakripisyo para maabot lamang ang kanilang mga pangarap sa buhay. Sila ay may malakas na determinasyon at handang harapin ang anumang hamon upang magtagumpay lamang. Ang kanilang kasipagan at determinasyon ay nagbibigay sa kanila ng kakayahang makamit ang kanilang mga layunin sa buhay. Nunal sa dibdib. Ang nunal sa dibdib ay nagpapakita ng pagiging mapagmahal at maalalahanin. Ang mga taong may ganitong nunal ay madalas na mapagmahal sa kanilang pamilya at mga kaibigan. Sila ay may malalim na pagmamahal at malasakit sa kanilang mga mahal sa buhay. Ang kanilang pagiging maalalahanin at mapagmahal ay dahilan kung bakit sila ay minamahal at pinahahalagahan ng kanilang mga mahal sa buhay. Nunal sa likod. Ang nunal sa likod ay tanda ng pagiging mapagbigay at maaasahan. Ang mga taong may nunal dito ay likas na mabait at handang tumulong sa iba. Sila ay may lakas na kakayahang magbigay ng tulong at suporta sa kanilang kapwa. Ang kanilang pagiging mapagbigay at maaasahan ay dahilan kung bakit sila hinahangaan at pinagkakatiwalaan ng kanilang mga kaibigan at kapamilya. Ikaw, nasaan ang nunal mo?